Hi guys! Grabing init ngayon. Tinuhi pawis ko. Kakapalit ko lang ng damit. Pawis-pawis na naman ako. Ay naku, nakakainis. Si Princess kahapon nadapa. Ano bang date ngayon? October 10. Kahapon, October 9. Hinatak daw siya nung kaklase niya. Hinatak daw siya palabas ng gate. Ayun. So, ang laki ng sugat niya. Ayun, papakita ko dito sa inyo. Ang laki ng gasgas. So, yun pa naman yung masakit, yung gasgas. Hindi yung sugat talaga na nahiwa, ganon. Yung gasgas na gasgas ng semento, yun pa yung pinakamasakit. O, aray-aray siya kanina pagpasok. Iyak-iyak siya kasi nga masakit. <laughs> Ay, nako, sabi ko nga, wag maghaharutan pagtatawid, pag lalo na sa hagdanan kasi second floor pa naman yung room nila. Yung inaano ko baka magharutan sa ano, sa hagdanan, magtulakan, alam niyo yun. Kaya ng nanay, pagkatapos maglaba, magtupi. Ay na aking tupiin. Nakapag-umpisa na ako. Tapos nag-scroll-scroll na naman ako sa Facebook. Ayan. <laughs> Tumengga na naman yung tupiin ko. Sige na nga, tutuloy na ako. Tupi, tapos scroll, tapos tupi, tapos scroll. Ayan, matatapos natin yung tupiin natin. <laughs> Ayan, guys. Ay, naku. Trabaho ng mga nanay. Pagkatapos maglaba, magtupi naman. Ay, nako. Pero alam niyo yun, yung parang naiinis ka na ginagawa mo yung trabaho na yun. Pero napaka-fulfilling sa pakiramdam kapag ka nagawa, natapos mo. Alam mo yun? Naka-open ba yung mic ni Daddy? Binuksan ko kasi yung laptop. Ayun, di ba? Check natin, baka naka-open yung mic. Ay, hindi. Naka-mute naman pala. Ayan. <laughs> Akala ko kanina naka-Chris. Dumating na si Daddy. Grocery tayo ngayon, guys. Mga pangbaon ni Princess. Wala nang stocks eh. Tsaka mga sabon-sabon. Ay, si Daddy. Chat-chat, oh. Ayan, oh. May Miniso na pala dito sa hypermarket. Medyo nahihilo ako. Bumaba na naman siguro yung dugo ko. Ay, kapagod. Bahay na kami, guys. Ayan. So, mag-ano tayo. Tatanggal na mga pinamili natin. Ayan. Mag-haul pa ba ako? Hindi na. Yun din naman yung mga usual na mga binibili namin. Ayan. Mag-haul pa ba ako, guys? Yan din na naman mga as usual na mga binibili namin eh. Ayan.
Mga baon ni Princess. Tsaka mga sabon-sabon. Nandito yung mga sabon-sabon. Ewan ko, may basa kasi kanina. Ayan oh. Parang yung Fabcon yata yung nabuhos. Kaso hindi ko alam kung wala namang basa itong mga to. Ito pala yung Fabcon na ginagamit ko ngayon guys. Yan, Charm. Mura, tapos mabango pa. Tsaka hiyang sila yan ni Daddy Chris. Kaya hindi rin ako makapagpalit dati. Dati kong ginagamit is Downy, di ba? Tapos yun. Kasi hindi hiyang sila ni Daddy Chris sa ibang Fabcon. Nagkakaroon sila ng butnig-butnig sa katawan. Pero ito, okay naman. Ilang months ko na rin siya ginagamit. Mura na ito, 29 pesos. 6 pieces na. Bumili ako ng ano niya, tatlo. Ay, ito yata. Ayan, may basa. Ito nga siya. Kasi basa yung ano eh. Basa yung palda ko kasi inano ko siya kanina eh. Kinandong ko. Ay, hindi naman. Ano kaya yun? Pinipindot-pindot ko nga eh. Tulo kasi talaga. Wala naman dito. Yung isa, wala din, oh. Ano kaya yung nabutas? Yan lang ang alam kong ano. Tapos bumili ako nito. Bonus na toilet bowl cleaner. Testing natin to. Kung okay. Kasi madalas kong ginagamit, ano lang, Zonrox lang. Yan. Kasi mabango to, yung Zonrox na violet. Yan din yung pinambubuhos namin dun sa mga aso. Yung ihi nila kasi sobrang ano. Yan, shampoo ni Princess Dove. Ako kasi shampoo ko yung ano, ginger shampoo. Nabili ko sa TikTok. Yan, bumili na ako ng dalawang ganyan kay Princess. Tapos, Charmy. Dalawang ganun din. Charmy napkin. Ito, panglabas. Kasi ayoko nang tinatamad <laughs> ako na. Kunwari, ito kasi ginagamit ko din siya dito sa laundry. Ginagamit ko siya dito sa laundry. Tapos, ginagamit ko siya sa banyo. Tapos, kukunin ko rin siya. Gagamitin din dun sa labas sa mga aso. Kaya bumili na ako ng maliit yan para sa aso. Para ito, dito na lang yan siya sa laundry. Tapos, ito naman sa banyo. Pag hindi ako ano dito, kuha tayo dyan. Yan lang naman guys. Ayan. Ano pa ba? Yan. Conditioner. Yan ang gamit namin conditioner. Laglag. Yan ang gamit namin conditioner. Joy. Siyempre, hindi mawawala ang Joy. Sensodyne. Ito. Toothpaste. Bumili rin ako ng garbage bag. Ubos na. Tapos, Surf na cherry blossom. Yan. Tatlong ganyan yung binili ko.
Hinahanap ko talaga yung basa. Saan kaya galing yun? Tapos yung deodorant. Share na kami ni Princess dyan. Tapos bumili ako nito. Ayan oh, dulas-dulas pa niya oh. Amoy Fabcon. Facial foam. Pond's facial foam. Papatry ko kay Princess kasi ang dami niya ng butlig ngayon sa mukha. Tapos, Dove ni Princess. Hindi ako gumagamit niyan. Ito yung ginagamit ko pa rin. Siyempre, loyal ako dyan sa Kojie San. Sobrang tagal ko na ginagamit yung Kojie San, 2011 pa. Wipes. Ay, wipes. Cotton pads pala. Cotton buds. Tsaka, sabon sa puwet. Ayan. Mabango na ito. Guys, yan, hindi ko na isa-isahin kasi mga ano lang naman yan, basta mga pambaon ni Princess. Biscuit, biscuit.
Ayan po. So, pinagmamalaki po namin yung bagay na yan. And yan po yung aming presidente, si Ma'am Vicky Espiritu. So, ito po ang
Hello guys.
Wala pa rin kami binabago sa ginagawa namin, hindi pa rin kami namimilit.
So, umattend kami dyan ng pa-seminar ni Barley.
Pero bakit marami pa rin sumasali at bumibili ng Barley?
Ayan, nakikinig lang kami ni Daddy Chris. Siyempre kasama si Princess.
Yung ibang kami nila Ate Madel, nila Mami Peli 2008, pag nagkita kami, dalawa ang sagot.
Kasi uwian niya na yan, sinundo namin. Ayan, nakikinig lang kami ni Daddy Chris sa mga sharing nila about Barley.
Yung isa, buti mo nag-barley na sa'yo.
Siyempre para may idea tayo.
Okay? Now, kalimutan muna natin yung pagiging user, okay? Kasi ang Barley po is proven and tested. Tama? Oh, hindi na ako magbabanggit ng mga celebrity ng mga ano, pero maniwala kayo, naglipa na ngayon, ang lalaki ng billboard, ang produktong ini-endorse, Barley. Anong meron sa Barley? Okay?
Yun, after seminar, sinamahan natin yung mga bata kasi may tryout sila sa badminton, kaya nagpa-practice sila.
Lalaro kami dito sa clubhouse ng badminton, guys. Ah, si Hilario, napagod oh. <laughs> Si Daddy, si Marion, si Angelo.